Ayan guys, magsisigang tayo ng taba ng baboy. Ayan oh. Ayan, tinapon ko na yung ibang gulay kasi nasira na. Yan yung pansahog natin. Oh. Huwag kang mag-alala guys. Kasi kukunin na, kukuha tayo dun sa ating kangkong. Ayan. Medyo mahina lang yung apoy para malambot siya. Kuha tayo ng ano, kangkong. Para maganda yung laban. Harvest tayo ng kangkong guys. Ayan. Kulang yung ano natin eh. Yung gulay dun. Ayan. Harvest tayo ng kangkong pandagdag dun sa sinigang na taba ng baboy. Ayan. Ilagay natin tong hose kasi medyo ano na eh. Ay. Ayan oh, harvest tayo ng kangkong pandagdag doon. Ayan. Ah, ang ganda na yun isang ilan. Para lumago din sila. Sunod na sigang natin o kaya adobo, malago na sila. Ayan guys, harvest tayo. Para ayan, kunin natin para dun sa sinigang. Dito lang yun sa likod eh. Sa likod na ayan, may mga bahay dito. Ayan, ito yung ispa namin. Diba? Dito rin ako nagtatambay pag gabi. Yan ang aking duyan. Si-set up ko na. Yan ang aking ini-exercise. Ayan. Duyan ko, si-set up ko na naman yan. Ba, eh, medyo hindi na mainit dito. Ayan. Kaya, ayan, mga kapitbahay. Ayan. Oh. Ganito ang ano dito sa Djibouti. Ito yung bahay-bahay ng uh, gwardiya namin. Pero malupit gwardiya namin. Ethiopia. May chicks yan. <laughs> Dalawang beses pumunta rito. Ayan guys.
Harvest na tayo. Kuha lang ako ng gunting tsaka lagayan.